Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Madaling araw na. Tahimik ang paligid, tanging ang tunog ng mga kuliglig at ang mahihinang kaluskos ng hangin sa mga dahon ang maririnig. Sa ilalim ng mahinang ilaw ng poste sa kanto, isang lalaki ang nakatayo sa harap ng isang lumang bahay, ang bahay ng kanyang kabataan. Si Gabriel, nakaitim na jacket, may bitbit na lumang backpack, ay nakatingin sa pamilyar na gate na parabang tinitimbang kung dapat ba talaga siyang pumasok. Mula sa kanyang bulsa, inilabas niya ang isang susi, makaluma, may kalawang na sa gilid. Huminga siya ng malalim, at dahan-dahang isinuksok ito sa seradura ng gate. Kumalansing. Bumukas. Tahimik siyang pumasok, sinasariwa ang bawat hakbang sa makipot na daanan papasok sa bahay. Wala nang masyadong nagbago, pareho pa rin ang amoy ng lumang kahoy, ang tunog ng sahig sa bawat apak, at ang mapusyaw na dilaw ng pintura sa dingding. Pagkapihit niya ang seradura ng pinto, bumukas ito ng bahagya. Walang alarma. Walang ilaw. Malinaw sa isip niya na ito pa rin ang bahay na minsang ipinangako sa kanya ng kanilang yumaong ama. Ngunit sa kanyang hindi alam, may nagbago na. Hindi pa man siya tuluyang nakapasok, isang malakas na sigaw ang gumulantang sa katahimikan. Sino ka? Ano nang ginagawa mo rito? Nagulat si Gabriel. Napalingon siya at nakita ang isang babae sa may hagdan, hawak ang lampshade na parang baseball bat. Sa sandaling iyon, hindi siya nakagalaw. Lumapit ka pa at sisigaw ako. Magnanakaw ka di ba? Teka lang. Ako si Gabriel. Hindi pa man siya tapos magsalita, inihagis ng babae ang hawak niya, at bahagyang tinamaan si Gabriel sa balikat. Naparong siya. Hindi kita kilala. Lumayas ka bago kita ipabarangay. Nang biglang may marinig silang alarm, hindi mula sa bahay, kundi mula sa labas. Isang kapitbahay ang nakakita ng bukas na gate at tumawag ng pulis. Ilang minuto lang, dumating ang patrol car. Dalawang pulis ang bumaba at agad siyang inaresto. Sir, taas ang kamay. May reklamo ng illegal entry. Habang inilalapit ang posas sa kanyang mga kamay, pilit niyang ipinaliwanag. Hindi ako magnanakaw. Ako si Gabriel Fernandez. Kapatid ako ni Marco, ang nakatira dito. May susi ako. Bahay ito ng pamilya namin. Doon lang tuluyang lumapit ang babae, Salvia, ang asawa ni Marco, habang gulat na gulat sa narinig. Kapatid ni Marco?
Imposible. Wala siyang nabanggit kahit kailan. Dahil ayaw niya akong balikan. Alam niyang hindi siya dapat nandito. Ang bahay na to, hindi na niya naituloy. Naputol ang kanyang salita nang sapilitan siyang isinakay sa mobile ng pulis. Sa presinto, habang nagkakaroon ng klarifikasyon, dumating si Marco, ang kanyang nakatatandang kapatid, na noon pa man ay may malamig na pakikitungo sa kanya. Kasama pa rin Sylvia, litong-lito ang mukha. Gabriel? Tanong ni Marco, halatang nabigla. Bakit ka bumalik? Hindi ako kailanman umalis sa karapatan ko, Marco. Isa lang ang tanong ko, anong ginagawa mo sa bahay na iniwan ni Papa para sa akin? Tahimik. Parang may sumabog na katahimikan sa loob ng presinto. Sylvia, habang nakatitig kay Gabriel, ay unti-unting napupuno ng pagdududa. Kung totoo nga ang sinasabi ng lalaking ito, bakit ni minsan ay hindi ito nabanggit ni Marco? At kung may hawak siyang susi, kung kilala siya ng bahay, at kung kilala rin niya ang layout mula hagdan hanggang kisame, baka nga hindi siya magnanakaw. Baka nga mas may karapatan pa siya sa bahay kaysa sa kanilang dalawa. Hindi man ipinablotter si Gabriel, pinayagan lang siya ng mga pulis na bumalik sa bahay, kasabay ng paninindigang haharapin niya ang katotohanan. Kinabukasan, magsisimula ang tunay na pagbubunyag ng mga sikreto. Kinabukasan, tahimik ang paligid sa loob ng bahay. Maagang bumangon si Gabriel, naupo sa balkonehe habang hawak ang isang lumang larawan ng kanilang ama. Ang kanyang mga mata ay malalim, puno ng pag-isip at sakit. Marahan niyang kinuskos ang gilid ng retrato, para bang pinupunasan ang alikabok ng nakaraan. Sa loob ng bahay, ramdam ang tensyon. Salvia ay tahimik na naglalagay ng tasa ng kape sa mesa, hindi makatingin kay Gabriel, pero ramdam ang pag-alinlangan sa kanyang kilos.
Si Marco naman, kabubat lang ng pinto ng silid, nakasuot ng puting t-shirt at may pulang mata, halatang walang tulog.
Bakit ka nga ba talaga bumalik? Tanong ni Marco, malamig ang tono. Para linawin ang dapat matagal nang nilinaw. Hindi para magulo ang buhay niyo, pero may karapatan akong nandito, Marco. Bahay natin to. Bahay na iniwan ni Papa para sa akin. Iniwan para sa iyo? Sinong may sabi? Tumayo si Gabriel. Inilabas mula sa kanyang backpack ang isang sobre, luma na, may lagda ng kanilang ama. Sa loob nito, isang notaryo at kasulatan ng pamana, may pirma at petsa, ang bahay ay ipinagkaloob sa kanya, isang taon bago mamatay ang kanilang ama. Alam kong hindi mo to ipapakita kay Elvia. Kaya ako na mismo. Tahimik si Marco. Halata sa kanyang mukha ang pagkabigla at takot. Sylvia naman, hindi na napigilang magsalita. Marco, totoo ba ito? Bakit hindi mo sinabi sa akin na may kapatid ka? At, na hindi mo talaga pagmamay-ari ang bahay na to? Hindi mo to maintindihan, Livia.
Matagal na tong usapan. Hindi nga, kasi ni hindi mo binanggit na may kapatid kang buhay pa. Huminga ng malalim si Gabriel. Ang kanyang mga mata ay punong-puno ng bigat, hindi lang dahil sa bahay, kundi sa sugat na hindi pa rin naghihilom. Alam mo ba, Alvia, noong mamatay si Mama, ako ang nag-alaga kay Papa sa mga huling taon niya? Ako ang naiwan. Pero pagdating ng testamento, ako ang tila tinanggal sa pamilya. Si Marco ang nagbenta ng mga ari-arian ng walang paalam. Mula sa bukirin hanggang sa tindahan ni Lola. Lahat. Natahimik Sylvia. At nung huli, itong bahay na lang ang natira. Sinabi ni Papa, "Gabriel, kung wala ka nang matirhan, ito ang tahanan mo. Kaya pinanghawakan ko yon. Hindi mo alam ang buong kwento," mariing sabi ni Marco. Umalis ka, Gabriel. Naglaho ka na parang bula. Iniwan mo rin kami. Huwag mong ipalabas na ako lang ang may kasalanan. Umalis ako dahil hindi ko na kinaya ang paninira mo. Pinagkalat mong adik ako. Siniraan mo ako sa mga kamag-anak para ikaw ang magmukhang tagapagligtas. Sinong babalik sa pamilyang tinanggalan siya ng dangal? Habang nagsasalita si Gabriel, tumulo ang luha mula sa gilid ng kanyang mata. Ang bigat ng mga taon ay bumabalik, kasabay ng paninikip ng kanyang dibdib. Hindi niya balak lumuha, pero naroon na, dahil sa lahat ng kanyang pinigilang sabihin, gayon lang niya nabigkas. Sylvia ay tila nanlalambot. Tumayo siya, tinungo ang mesa, kinuha ang mga papel ng pamana, at tiningnan ang bawat detalye. Hindi na niya kailangang magsalita, malinaw ang katotohanan. Marco, hindi mo 'to maikakaila. Nakapirma si tatay niyo rito. May notaryo. Legal ito. Napaupo si Marco. Tahimik. Saka siya napabulalas, halos bulong. Akala ko, akala ko hindi ka na babalik. Sumiklab ang isang mahabang katahimikan sa sala. Waring ang buong bahay ay huminto. Hanggang sa marinig ang kaluskos ng hangin mula sa lumang bintana, parang mismong mga pader ay nakikinig sa paglalantad ng katotohanan. Bumalik ako hindi para agawin ang anumang meron ka, Marco, sabi ni Gabriel, malumanay na. Bumalik ako dahil may karapatan akong malaman kung bakit mo ako sinukuan. At kung may pagkakataon pa tayong ayusin ang lahat. Ngunit bago pa makasagot si Marco, lumapit si Sylvia sa gilid ni Gabriel, at mahina ngunit matatag na sinabi. Hindi ka magnanakaw, Gabriel. Ikaw ang may-ari ng bahay na to. Matapos ang pahayag ni Sylvia na si Gabriel ang tunay na may-ari ng bahay, tila biglang huminto ang mundo sa loob ng sala. Si Marco ay nananatiling tahimik, nakaupo sa gilid ng sofa, habang Sylvia naman ay pilit na pinipigilan ang sariling damdamin, galit, pagtataka, at pagkalito, sabay-sabay na bumabangga sa kanyang isipan. Tumayo si Gabriel at marahang iniabot ang papel ng pamana kay Marco. Hindi ko kailangan ng paghingi mo ng tawad ngayon, anya, pero kailangan kong marinig ang totoo. Kailan mo balak aminin na hindi ito bahay mo?
Dahan-dahang kinuha ni Marco ang papel, tinignan ito, at mariing pumikit. Pagbukas ng kanyang mga mata, wala siyang tinig, tanging buntong hininga lang ang lumabas. Wala akong intensyong agawin sa iyo ang bahay, mahina niyang sabi, pero nagkamali ako. Akala ko, kaya ko itong ayusin bago ka bumalik. Pero bumalik ka. Ginamit mo tong bahay na to para magsimulang muli. Habang ako, kinain ng mga alaala at galit, sagot ni Gabriel. Lumapit si Olivia sa pagitan nilang dalawa. Ano ba talaga ang buong kwento ninyong magkapatid? Natahimik si Gabriel. Pero sa mga mata niya, alam ni Olivia na may mas malalim pa, hindi lang usapin ng pamana o bahay. Noong dalawang libo at labinlima, nagsimula si Gabriel, nahuli ako sa maling pagkakataon. May dala akong bag na ipinakiusap lang sa akin ng kaibigan. Sa loob pala noon, may kontrabando. Napakurap si Olivia. Nasa presinto ako ng dalawang linggo. Walang tumulong sa akin. Ni isa sa pamilya. Wala si Marco, wala kayong lahat. Bumaling si Gabriel kay Marco. Ikaw, sinabi mong wala kang alam. Na busy ka. Pero alam kong ikaw ang nagsumbong. Nanlaki ang mata ni Olivia. Napalingon siya kay Marco, nang gayon ay napayuko. Totoo ba 'to, Marco? Walang sagot. Kapatid mo siya. Kahit ano pa man ang ginawa niya, ikaw pa rin ang dapat unang tumulong. Hindi ikaw ang magpapakulong. Ginawa ko yon para matuto siya, mariing sagot ni Marco. Sawa na akong pagtakpan ang mga pagkakamali niya noon. Lagi akong naglilinis ng gulo niya. Ako ang inaasahan ni Papa, ako ang nagsikap. Pero kahit kailan, siya pa rin ang paborito. Tumayo si Gabriel, may hinang-hinang ngunit matatag na tinig. Hindi mo kailangang sirain ako para mapatunayan na ikaw ang mas karapat-dapat. Hindi mo kailangang agawin ang lahat para maramdaman mong may halaga ka. Tahimik na bumalik si Gabriel sa kanyang kuwarto, ang dating silid ni Papa. Iniwan niya sina Marco at Olivia sa sala, kapwa tulala, kapwa sugatan ng katotohanan. Kinagabihan, umambon. Malamig ang hangin, at ang tikatik ng ulan ay tila bumubulong ng mga alaala ng nakaraan. Habang nakahiga si Gabriel sa lumang kama, napansin niyang may sulat sa ilalim ng drawer. Lumang liham, nakapangalan sa kanya. Para kay Gabriel. Kapag nabasa mo ito, baka wala na ako. Liham iyon mula sa kanilang ama. Sa bawat salita, tila muling sumariwa ang lahat, pagmamahal, pagkabigo, at ang kagustuhang magkasundo ang kanyang dalawang anak. Sa dulo ng sulat, ang bahay na ito ay hindi lang para sa iyo, Gabriel. Isa itong paalala ng pagkakapatid. Gamitin niyo ito para buuin muli ang nasirang tiwala. Dahil sa huli, kayo na lang ang meron kayo. Napahawak si Gabriel sa dibdib niya. Hindi niya namalayang tumutulo na pala ang luha niya, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pangungulila at panghihinayang. Samantala, sa kabilang silid, nag-usap sina Marco at Olivia. Hindi ko akalaing ganoon ang ginawa mo sa kanya, mahinang sabi ni Olivia.
Hindi ko rin akalaing babalik siya. Akala ko, mas mabuting wala siya. Pero bumalik siya. At ngayon, ikaw ang kailangang gumawa ng paraan. Tumingin si Marco sa asawa. Sa wakas, bumigat ang kanyang dibdib. Hindi siya makakain, hindi siya makatulog, hindi habang alam niyang may tinanggal siyang tahanan sa sariling kapatid. Kinabukasan, nagising si Gabriel sa mahinang katok sa kanyang pinto. Halos hindi pa siya nakakatulog, ang liham ng kanilang ama ay paulit-ulit na tumatakbo sa kanyang isipan. Bumangon siya at binuksan ang pinto. Si Marco ang nasa labas, nakasuot pa rin ng parehong damit kagabi, at hawak ang isang lumang kahon. Pwede ba tayong mag-usap? Tanong nito, halos bulong, parang bata. Tahimik na tumango si Gabriel at pinapasok siya sa silid. Naupo si Marco sa gilid ng kama habang si Gabriel ay nanatiling nakatayo, nag-alangan. Ano yan? Tanong ni Gabriel, tinuturo ang kahon. Binuksan yon ni Marco. Sa loob, naroon ang mga lumang litrato, sulat, isang orasan na sira na ang tali, at isang cassette tape na may pangalan nila sa label, Gabriel ampersand Marco Summer siyamnapu't walo. Akala mo siguro kinalimutan kita, mahinang sabi ni Marco, pero hindi. Lahat to itinago ko. Hindi ko lang nagawang ipakita, kasi palagi akong galit. Lumapit si Gabriel, kinuha ang tape at napangiti ng kaunti. Tandaan mo pa ba kung paano natin to na-record gamit yung radyo ni Papa? Tumango si Marco, at unang beses sa maraming taon, ngumiti rin siya. Bahagyang may lungkot, pero may sinseridad. Alam mo, noong pumanaw si Papa, pakiramdam ko naiwan ako sa gitna ng bagyo. Hindi ko alam kung paano palitan yung puwang na iniwan niya. Kaya ang ginawa ko, sinisi kita. Marco, sagot ni Gabriel, naupo sa tabi niya. Pareho tayong nawalan. Pero pareho rin tayong nasaktan. Hindi natin kailangang sirain ang isa't isa para lang mapatunayan kung sino ang mas nasaktan. Tumulo ang luha sa mata ni Marco. Hindi niya ito pinigilan. Gusto ko sanang humingi ng tawad noon pa, pero mas pinili kong manahimik. Baka kasi hindi mo matanggap. Mas mabuti ang huli kaysa hindi, sagot ni Gabriel. Pero ngayon, ikaw na ang may pagkakataon. Hindi para burahin ang nakaraan, kundi ayusin kung anong natitira. Ilang sandali ang lumipas, tahimik lang sila. Hanggang sa Sylvia ay dumating, may dalang tray ng tinapay at kape. Mabuti naman at nag-usap na kayo, sabi niya habang inilalapag ang tray. Nakakapagod ang katahimikan kapag puno ng sakit. Nakangiting tinangan siya ni Gabriel. Salamat, Livia. Kung hindi dahil sa'yo, baka hindi kami umabot sa usapang to. Umupo si Sylvia sa paanan ng kama. Alam mo bang ilang taon kaming dito nakatira ni Marco, pero ngayon ko lang talaga naramdaman na may buhay ang bahay na to? Tahimik si Marco. Ngunit halata sa kanyang mga mata ang muling pagkamulat. Muling binuksan niya ang kahon at iniabot kay Gabriel ang isang liham, sulat galing sa abogado ng kanilang ama. Hindi ko to kailanman binasa.
Natakot ako sa nakasulat. Pero siguro, ikaw ang dapat tumingin. Binuksan ni Gabriel ang sobre. Sa loob, isang pahina lamang. Gabriel, kung sakaling magkasap kayo ni Marco, alalahanin niyong dalawa na ang bahay ay peder lamang, ang tahanan ay kung nasaan kayo. Hindi kayamanan ang iniwan ko, kundi pagkakataong muli. Napahawak si Gabriel sa dibdib. Lalong lumalim ang kanyang pag-unawa sa layunin ng kanilang ama, hindi para pagkaitan ang isa't isa, kundi para muling pagdugtungin ang pamilyang unti-unting gumuho. Kinagabihan, inayos nila ang lumang player at pinatugtog ang cassette tape. Narinig nilang muli ang boses ng kanilang kabataan, nagtatawanan, kumakanta, at nag-away tungkol sa kung sino ang mas mahusay magdrible. Tila bumalik ang init ng pagkakapatid. Tahimik si Marco habang pinapakinggan ang batang bersyon ng sarili. Si Gabriel, bahagyang tumatawa, pero may luha sa gilid ng mata. Na miss ko to, bulong niya. Ako rin, sagot ni Marco. Sa unang pagkakataon, natulog silang tatlo ng payapa sa isang bahay, walang takot, walang lihim. Isang pamilya, sa wakas, na nagsisimula muli. Makalipas ang dalawang linggo mula nang muli silang nagkasundo, unti-unting nabago ang atmosfera sa bahay na minsan ay puno ng lamig, tahimik at tensyon. Gayon, maririnig na ang hini ng radyo tuwing umaga, ang halakhakan mula sa kusina, at ang pagbabalik ng mga alaala sa bawat silid. Si Marco ay muling nagsimula, hindi bilang tagapagmana, kundi bilang kapatid. Araw-araw siyang gumigising ng maaga, nagluluto ng almusal, at kusa nang inaayos ang mga nasirang bahagi ng bahay. Si Gabriel naman, sa halip na manatiling nakakulong sa kanyang silid, ay naglalakad na sa paligid, inaayos ang hardin na matagal nang pinabayaan. Isang hapon, habang abala si Sylvia sa pagtatanim ng bagong halaman sa likod bahay, lumapit si Gabriel. Napansin kong may bago kang tanim, nakangiti niyang sabi. Gusto kong muling bigyang buhay ang paligid, sagot ni Sylvia habang pinupunasan ang pawis. Parang tayo, unti-unting tinataniman ng tiwala ng bagong simula. At pag inalagaan natin, tutubo rin, sabay tingin ni Gabriel sa kanyang mga kamay na puno na rin ng lupa. Salamat, Livia. Hindi lang dahil sinamahan mo si Marco, kundi dahil naniwala kang kaya naming magbago. Nagkatinginan sila, may respeto, may pagkakaibigan, at higit sa lahat, may kapayapaan. Kinagabihan, tinipon ni Marco ang lahat sa sala. May dala siyang malaking sobre at isang lumang larawan. Si Papa nakangiti, may hawak na bote ng malamig na kape, at yakap sina Gabriel at Marco sa magkabilang braso. Gusto kong ibahagi sa inyo ang desisyon ko, panimula ni Marco. Nabasa ko ulit ang sulat ni Papa at naramdaman ko na ito ang tama. Binuksan niya ang sobre, dokumento yon ng legal na paglipat ng titulo ng bahay, pabalik kay Gabriel. Gusto kong isoli sa iyo ito. Hindi dahil gusto kong tumakas sa responsibilidad, kundi dahil alam kong ikaw ang tunay na may-ari, hindi lang ng bahay na to, kundi ng mga alaala ng pagkatao ng ating ama. Ikaw ang iniwanan niya ng tiwala. At ngayon, ako na mismo ang kumikilala doon.
Natigilan si Gabriel. Kinuha niya ang dokumento pero hindi niya ito tinignan. Tumayo siya at nilapitan si Marco. Kapatid, hindi mo kailangang ibalik sa akin ang bahay. Ang mahalaga, nahanap natin ulit ang isa't isa. Kung gusto mong magsimula muli, gawin natin to ng magkasama. Hindi lang para sa atin, kundi para sa alaala ni Papa. Lumapit si Sylvia, may luha sa mga mata. Tama si Gabriel. Ang tahanan ay hindi binubuo ng pera, kisame, at lupa. Binubuo ito ng tiwala, ng yakap, at ng pagpapatawad. Nagyakapan silang tatlo. Walang salita, pero puno ng damdamin. Sa mga sandaling iyon, binura ng yakap ang mga taon ng galit at katahimikan. Hindi na mahalaga kung sino ang may pangalan sa titulo, ang mahalaga ay kung sino ang may puso sa tahanan. Pagkalipas ng ilang buwan, naging masigla ang bahay. May mga bagong kurtina, bagong pintura sa sala, at mga halamang palaging dinidiligan. Naging bukas ito sa mga kapitbahay, sa mga kaibigan, at sa mga bata na dati takot lumapit dahil sa katahimikan nito. Minsan, sa isang linggo, pinagsasalu-saluhan nila ang nilulutong adobo ni Marco, ang tsokoleteng kape ni Gabriel, at ang masarap na cake ni Olivia. Para silang pamilya, hindi perpekto, pero totoo. Isang gabi, habang nakaupo si Gabriel sa harap ng bahay, nilapitan siya ni Marco. Alam mo, matagal kong pinaniwalaan na ako dapat ang may kontrol sa lahat. Pero ngayon, mas pinipili kong makinig, tumawa, at magpatawad. Ngumiti si Gabriel, sabay tingala sa madilim na langit. Sa wakas, nasa bahay na tayo. Oo, sagot ni Marco. At kahit anong mangyari, dito na ang tahanan natin. Hindi dahil sa sino ang nagmamay-ari, kundi dahil pinili nating manahan sa isa't isa. Sa likuran nila, lumabas si Sylvia, may dalang kumot at mainit na tsaa. Hala, huwag kayong magpahangin masyado, baka sipinin kayo, sabay tawa. Naghalakhakan silang tatlo. Sa wakas, ang bahay ay muling naging tahanan.